Magandang umaga sa inyong lahat. Sobrang haba nung saging na nakita ko dito sa gilid lang ng kalsada. Ito ang haba nitong isa oh. Pero itong isa mas ma- mga kaibol ay mas mahaba. Tignan nyo, oh, malapit nang lumapat sa lupa yung kanyang puso. Ito hanggang sa taas oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Nasa sampung dangkal mga kaibol yung haba niya. Pero meron pa yung ihahaba kasi yung puso niya ay namumulaklak pa. Ito, yung bunga niya mga kaibol ay pwedeng kainin ito kapag ka hinog na. Matamis din itong saging na ito. Sila ma'am yung may-ari. Ang tawag pala sa saging na ito ay thousand finger na saging. Sa inyo, anong tawag nito? Si Kuya, nakakabayo pa, oh, relax. <laughs> Ito yung puno niya mga kaibol. Oh. Parang ano din, parang sasaba din yung puno niya. Malaki din siya oh. And then meron pa dito yung iba, yan, mga suhi na niya yan, or kumbaga, yan yung mga tumubo na umusbong dyan mula sa pinaka puno. Haba talaga, nakakatuwa na makita yung ganitong <laughs> saging. Yung iba, ginagawa itong tanim sa bahay, parang ornamental plant. So, inuulit ko lang mga kaibol, ano, yung bunga nito ay nakakain. Tamis ng bunga nito mga kaibol, and seedless yung bunga niya. Tsaka, ano siya, yung dilaw ito kapag ka nahinog. So, yun lang ano. Ang tawag dito ay thousand finger banana. Ito siya oh. Liliit masyado, ang cute ng bunga. <laughs> So, yun lang. Please follow, like, and share, and thank you. Bye-bye.